I just wanna love you forevermore. In our
How true ang bali-balita na ang panliligaw umano ni Alden Richards sa kanyang Hello, Love, Goodbye co-star na si Kathryn Bernardo ay bahagi lang daw ng promo para sa kanilang next movie? Sa latest episode ng Showbiz Now Na nitong Lunes, Abril 22, nakarating kay showbiz columnist Cristy Fermin ang naturang balitang pero para sa kanya ay hindi niya raw ito pinaniniwalaan. “Ako, di ko pinapaniwalaan yon,” say ni Cristy. Segunda naman ang co-host niyang si Romel Chika, “Ako rin hindi ko kakagatin yon. Kasi kung promo yan dapat ay yung malapit nang ipalabas. Ito, wala pa. Panay kwentuhan pa lang lahat." Matatandaan kasing lumutang kamakailan ang kwento na nanliligaw na raw si Alden kay Kathryn. Bukod pa rito ang kwento na mas bet daw ito ng mga magulang ng aktres kaysa kay award-winning actor Jericho Rosales. Pero nang tanungin si Alden tungkol sa real score nilang dalawa ni Kathryn, sinabi lang niya na what you see is what you get.